Ito master. Fish on master. Ang laking bugaong master. Okay. Magandang araw mga masters at mga ka-anglers. Welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Dito na naman tayo sa spot namin ni Master Winslet mga masters. Update ko lang kayo maya kung may huli ba tayo sa araw. Shout out nga pala sa aking 199 subscribers sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel na 199 na subscribers. At sana patuloy kayong sumusuporta sa aking channel at salamat sa pagtitiwala mga kamasters. At shout out nga pala sa aking mga kasamahan dyan sa Diego Seniors Anglers Club. Special means, nagpa-special mention kasi sa akin yung kasamahan ko na si Master AJ Ong. Shout out sa iyo Master AJ Peng at Master Marlou. Shout out sa inyo. Pet pa rin gamit natin ngayon. First cast, Master. Master, laki to. Laki master. Okay, yun. Huli na tayo master. Tukmit ang gamit natin. Okay. Master, may dalawang huli na tayo master. Sa ang pangalawang nakahuli sa atin yung lure na replika ng tandol mga master. CrescentGrunter. Balikan natin ito mga master, baka may madagdag pa.
Uy, master. Fish on. Fish on, master. Oh, pangatlong huli natin, master.
Master, fish on, master. Fish on. Fish on, master. Okay, master. Master. Okay, master. Fish on, master. Ang laking bugaong, master. Okay. Mamaw na bugaong, master. Woo! Laki-laki.
So, yun mga master, 4 hour casting tayo. At ito ang ating nahuli ngayon mga master. Ano, dalawang talakitok at limang CrescentGrunter at isang malaking CrescentGrunter, oh, mga kamaster. Yun lang. Maraming salamat sa lahat. Fish on.